No! May susunduin kami.
Hindi yata tayo.
Babakasyon muna kami.
Ah, doon tayo, doon tayo. Sige.
Mamamasyal kami.
Kami ng ano, Thailand.
Thailand.
Wala, wala pang text eh.
Sawadika.
Hello.
I see you next week.
Aabol kami ng konsehal ng Tacloban.
Yung six five two.
Five to na yan.
O twenty-one, nandiyan na yun.
six five two. O six five eight. Baka yung six five eight, Boss Eric, eight twenty-five.
Ayan, eight twenty-five. Arrive na.
Excited na si Boss Eric.
Di ba?
At ayun na nga, ang bilis ng mga araw. Nakadalawang linggo na si Mars sa Samar. At ayan na, pabalik na siya. Pero syempre, surprise ito. Hindi niya alam na nandito kami kasama ng kanyang asawa. At syempre, hindi kami makakapayag na walang pa-tarpaulin. What friends are for kung wala kaming dalang tarpaulin, di ba? Diba ang bully namin? Hehehe. Peace, Mars! Sana nagustuhan mo ang pa-surprise namin sa'yo. Mars! Mars!
Picture na muna tayo, picture na muna tayo.
Tayo, dito na tayo eh.
Picture na kayo eh.
Andito na
Picture na kayo, nandito na kayo. Ayan naman. Ito, baliktad. Ah. Okay.
Are you happy? Are you happy? Are you happy? Are you surprised? Miss you, Mars! Thank you. I miss you so much. <laughs>